Kag yari naman ang pangpabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo sini nga weekend. Kung mag-amo sina katin-aw ang tubig, hindi ka ayhan maganyat maligo. Gikan sa ibabaw, makita ang balas kag bato sa idalom. Ang tubig, tugnaw-tugnaw. Ang iban gani nga mga pumuluyo diri pa nagakuha sang source sang tubig sa katinlo sang tubig. Ini sa tiilan lang sa Bulkan Kanlaon, ginakahidlawan ini sang iban sa aton. Ining aton kadtuan na pahulom ta di buwas sa Tripping ni Roming at 8 a.m. Kag nakahibalo kamo bala nga may ara sang genset nga ginakargahan sang labhang? Yes, you heard it right, labhang. Ang pinsar ta anay basura na, pwede makarga kag gamiton sa pagpadalagan sang isa ka genset. Hindi diesel, hindi man gasolina ang ginagamit sa pagpadalagan sang genset, kundi labhang. Ang ini nga machine, ang aton usisaon, tukibon ta kung ano pa gid ang pwede mahimo sini sa Sunday naman, sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable?